Uy! Yati, nakuyawan, ang punta. Lucky Boy, atras muna. Uy. Ah, uh, Brad, pato kami dito sa kubo. Kuya, ano namin? Sa uli namin sa iyo. Oh, oh. Uy, atras muna Lucky Boy. Parang may kasama siya, Lucky Boy. No? Parang may inihaw yata doon sa una. Ha? Tara na, guys. Uy, syagit. Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Ayan, meron naman tayong panibagong vlog ngayon. Panibagong video naman mga idol. And shout out po sa ating mga solid subscribers at mga silent supporters po natin. At sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. At may kasama po ako ngayon, si Lucky Boy Adventure po. At suportahan din ninyo ang kanyang channel. At babalikan namin yung kubo, no, kung saan po nandun po yung lalaki. So, syempre, i-update natin. At saka sa lahat po na nagtatanong yung about po sa matanda, i-update po namin sa susunod pa kasi ayaw po po mag pa-video po yung matanda mga idol. Kaya abang, abang-abang lang po kayo. So ayan mga idol ha, at huwag kalimutan mag-subscribe at paki-click ang notification bell. I-bell on nyo mga idol para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. So yun lang po, hindi na rin ito patatagalin kasi hapon na po, baka maabutan pa kami ng gabi ni Lucky Boy. So tara, let's go. So ayan mga idol, Uh, babalikan namin ngayon ni Lucky Boy yung kubo. Ayan si Lucky Boy. So iba tong dinaanan namin ano mga idol ha, ni Lucky Boy. Ano to, shortcut ito para mas madali tayo makapunta doon sa kubo. So ayan, ayan na yung lugar. Ayan po. Ang daming insekto. Basta ano, hapon, ang daming lumalabas na insekto dito.
Yun, parang yung dahon niya mga idol, parang eggplant, parang talong, pero yung bunga niya ay para namang grapes o something. Ano? Yun oh. Dito lang yan makikita sa gubat. Baka pwede itong kainin na bilog-bilog na green. Parang grapes, pero yung dahon niya parang talong. Yun oh. Tara, laki boy.
May nagtaka, may nag-ano ba, may nagtanong kung bakit pa daw tayo binalikan o bakit ba tayo babalik doon.
Ha?
Ano ba ang ano natin? Bakit pa daw tayo pumunta doon
Pabalik tayo para update kasi ang dami nang nabiktima ng lalaki. Oh. Yun oh.
para matigil lang, matigil yung kasamaan ng lalaki.
Oo, ang dami na kasi nabiktima ng lalaki, Lucky boy.
Dapat mahuli natin yun.
Mm-mm. Yan yung purpose natin ngayon. Hulihin natin yung uh, lalaki. Kasi ang dami niyang nabiktima.
Pero hindi yun basta-basta mau, hindi, hindi yun basta-basta na magpapahuli, no?
Yan mga idol. Oh.
Dahil po ano yun, ano na yung, ano na yung tawag nun, pagka, ano na yung kaluluwa yun ba, nabinta na yun sa, sa ano, nabinta na yun kay, kay Lucifer yung kaluluwa nun, kaya hindi yun basta-basta.
Uy, ano yun? Hmm. Ito mga idol. Oh. Hmm. Sinaniban na ng masamang ano.
Talagang lalaban yun na tayo.
So ayun mga idol, no? So papunta kami ngayon sa kubo. At may dala tayong sibat. May dala tayong sibat pa ano. Ayan. So panoorin niyo po ang video na to at sana po samahan niyo kami uh, sa hapon na ito ni Lucky Boy. Hmm?
Parang may nagtatago doon.
May nagtatago? May... Nandoon? Sa malayo?
Hindi. Hindi kaya tayo inaabangan.
Insekto eh. Ang daming mga insekto talaga dito. Uh. Kaya naka, ano, kapatay tayo ng insekto. Hmm, ha? May tao?
Parang inaabangan tayo ba? Parang may ano doon, ano?
Saan? Saan banda? Doon sa unahan?
Hmm,
Ah, huwag kang mag- may sibat naman ako dala. Para pang ano.
Agoy noy, nag-abot ra gyud ka.
Uy! Yati, nakuyawan ang punta.
Asa man o?
Lucky Boy, atras muna. Uy.
Asa man o?
Ah, uh, Brad, patong kami dito sa kubo.
Magunsa mo dito sa kubo? Ha?
Ito yata yung lalaki mga idol.
Magunsa mo sa kubo?
Hinarangan kami. Ah, mag-vlog lang. May pupuntahan kami doon sa kubo.
Vlog?
Yeah, tay, Lucky Boy, atras ka dyan. Huwag ka muna mag...
Magunsa mo
Huwag kang lumapit dyan. Parang may dala siyang itak at saka ano, may hinahawakan siyang parang parang baril yata yan.
Baril. Baril.
Mm, atras muna.
Iuli ah, ako ang babae.
Ha?
Hala, Lucky Boy.
Ang akong konsumo, iuli. Gusto mo di mo mga matay karon adlaw.
Hala, i isauli daw yung babae niya.
Iuli. Si Meme?
Yung siguro, yung jowa niya nga babae.
Ito si Meme.
Gusto niyang kunin ulit.
Iuli.
Iuli.
Pero wala man namo gidala, Brad. Wala man namo.
Wala man diri abrad, nama dito amo magi.
Wala man wala na namo wala namo gidala kay wala may magdahom nga naa ka.
Oh.
Mahilabtanon kay mo ha.
Hala, may itak, may itak Lucky Boy, oh, may itak siya.
Pero relax, relax lang. Ay kabala ka.
Relax lang Brad, wala wala mami, wala wala kami masamang intensyon.
Oh. Amo atong iuli. Mo imong oh.
Sige, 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 iuli ra namo to. Uy.
Iuli na mo.
Oh.
Relax lang, relax lang, Brad.
Oh, oy, oy, oy. Relax lang Brad.
Iuli lagi na mo to. Unsa imong kuan.
Oh, si Mimi Lucky Boy baka hinahanap niya yung jowa niya ng babae.
Iuli na mo tong
Sige, wag kang mag-alala Brad. Isa, iul, i, ano namin.
sa uli na mo tong oh, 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 na.
Isauli namin sa iyo. Oh, oh. Uy, atras muna Lucky Boy.
Uli dayon to, iuli.
Pero wala man namo gidala gud, wala na mo gidala, Brad. Pero amo tong iuli. Amo tong iuli nga wa gid namo to, amo mo tong naam to mga mayong
Uy.
Kaya to ginawa na, basta uli akong kan.
Mas nasi. Uy. Baka na, mara, may umi.
asa man namo dalahon ug among iuli.
Parang may umi, umiiyak doon sa unahan.
Sa inyong gitubangan.
Sige Brad, iuli na mo to.
Ay, ay kabala ka Brad, kay uli na mo. Di lang ta mo dito Lucky Boy.
Balik ko sundi. Balik dayon karon dayon.
Sige, kuha. Among kuhaon, Brad.
Kuon sa namo. Ay sa wag.
Sige, kuhaon na mo tong kuhaon na mo si kuhaon na mo si Mimi.
Ayos sundi ha darong ha.
Sige, sige. Kuhaon na mo. Iuli na mo to.
Oh.
Sige, sige.
Delikado. Parang may kasamahan siya Lucky Boy. Oh? Ha? Parang may inihaw yata doon sa unahan.
Dito, dito.
Ha?
Dito, dito. Mura magisapungan ba ba?
Mura mag Hmm, syagit. Ano sa mga idol? Hmm. Kurasyo. Lucky Boy. Sundan natin yun. Hindi pwede.
Parang marami yata sila eh.
Tago siya, tago siya.
Ha?
Tago sa kasi. Nagtuwa na siya ang panda.
Tago muna tayo. Kani. Naman siya dito. Kani, ang lakaw na siya. Yan siya. Nasa malayo na siya. Tara, sundan natin. Huwag tayong maniwala sa kanya, Lucky Boy.
Tara.
Sundan natin siya. Parang may biktima siya umiiyak doon, no? Baka
Makipagsa lalaban tayo na sa bayan kaso may baril pala siya.
may baril eh. Tsaka may itak pa. Delikado. May bar. Uy. Ano Lucky Boy, parang boses naman yun ng aswang eh.
Sige, ano sa bunto do?
Ha?
Ito.
Tara. Andun siya mga idol. Ayun siya oh. Ano yung umiiyak dito? Andun siya oh. Nasa malayo siya. Naglalakad. Parang dito yata yung umiiyak eh. Pero bigla naman tumahimik.
Ito yung pinatay. Ito yung pinatay.
Kaya nga, baka may biktima dito.
Tara sa ata. Hindi.
Tara, sundan natin.
Hindi na pa, ano, hindi na tayo masyadong magpapakit. Baka barilin na tayo niya.
Oo.
Hindi na siya mag ano. Gusto lang niya na sauli natin yung si Mimi. Mimi man yun,
Yung, oo, si Mimi, yung dalaga ba?
Yung yung
Gusto niyang kunin. So, anong gagawin natin, Lucky Boy? Gusto niyang kunin yung babae.
yung
Delikado naman kapag ibigay natin. Mapapahamak yung babae. At saka kasi, marami kasi siyang nabiktima ng mga, mga babae din.
hindi na tayo pwede. Hindi na tayo papayag na ibigay natin yun. Mag-ano tayo. Hanap tayo ng magandang paraan upang maano, para walang mabiktima yun ulit ba.
Oo.
Hindi natin isasauli yun si Mimi. Gagawa tayo ng paraan, hindi natin isasauli. Mahuli pa natin yung babae, yung yung, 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 yung lokong yun.
Mm-mm. Oh, dito parang may umiiyak na dito.
Hulihin pa natin yung lokong yun.
Oo, huli ni, uh, huli natin yung babae, ano, lalaki.
Yung lalaki,
Yung jowa ng babae.
yung jowa ng babae. Kailangan makaano tayo.
Magandang paraan. Kailangan ko makaisip ng magandang paraan.
Oh. Dito siya dumaan eh. Mag-ingat lang tayo, Lucky Boy. Baka marami siyang kasama. Ah. Baka harangan tayo dito.
Pwede na
Ha? Kaya nga, baka marami ta. Baka marami silang kasamahan.
Parang sumigaw ba na parang iniipitan yung bunganga.
Mm-mm. Kaya nga eh, may umiiyak kanina eh. Sumisigaw. Baka yun yung na- nabiktima niya.
Isa yung sa mga na ano niya, baka isa yung sa mga kasama niya, di ba, mga kasama niya, tapos biniktima nila.
Oo.
Pinakatakot ko na.
Nakakatakot din kasi may baril eh.
Takot din.
Baka isang isang bala lang tayo niya, hindi na tayo makablog.
Ano ba tayo? Paputukan ba tayo niya?
Oo. Baka nandito, baka nandito sa taas. Baka, baka may mga kasama pa siya dito. So ayun mga idol ha. Nagmanman ako dito sa gilid kasi baka may mga biglang susulpot na naman ang mga tao. Ayan, malapit na kami sa kubo. Baka nandun yung lalaki naghihintay. Pero anong gagawin natin, Lucky Boy? So dapat magplano tayo para huwag natin yung ibigay yung babae, delikado. Mapapahamak yan.
Kulata, ano niya ni, binugbog niya yung babae.
Oo, binugbog niya pero
Yung nakuha niya, binugbog lang niya.
hindi pwede yun.
Pina,
Hindi pwede yun ibalik kasi nasa atin na yun eh.
pinapasarapan. Pinapasarapan, pagkatapos pinapahirapan. Grabe, walang hiya yun.
Kaya nga eh.
Pagkatapos niya nagpapasarap, inano niya, binugbog niya.
Kaya nga eh.
Dito lang dito lang, baka dito lang nagtatago. May baril pa naman yung kasama.
May baril, delikado yan ah. Hindi tayo buhay yung ano, kapag mabaril tayo, di na tayo makablog. Wala. Wala na, wala na tayong may upload.
Ito eh.
So ayun mga idol, malapit na kami sa kubo. So pinag-iisipan pa namin ngayon ni Lucky Boy kung ang gagawin kasi ayaw namin talaga ibigay yung ano.
Kung uuwi pa tayo,
Wag na, hindi na tayo uuwi.
hindi, kung uuwi pa tayo, baka ma mapahamak pa tayo.
Oo. Mapahamak pa tayo. Wala na no. Wala na siya dito. Baka nagtatago dito, Lucky Boy, yung lalaki. Mag-ingat lang tayo dito sa gilid eh.
May ano naman ako dito, may May mga dala naman po akong may mga may dala akong mga gamit dito.
Hello, ang dami namang ano, bunga ng ano, rambutan. May mga rambutan, ang daming bunga oh. Yan oh. Sana all.
Pak ng
Hmm.
yung ano,
Kaya nga. So anong gagawin natin? Dapat magplano tayo. So ayan, malapit na kami mga idol sa kubo at pinag-iisipan pa namin ngayon ni Lucky Boy anong gagawin. Lakad-lakad muna kami at nag uh, masid-masid sa gilid. Baka bibiglang susulpot na naman yung mga tao, yung mga ano, bandido o mga aswang.
uh, biglang bigla lang yung lilitaw ba? Baka lilitaw lang yun agad yung gano'n.
Kaya nga eh, baka lilito agad dyan. Magpapahinga muna tayo, Lucky Boy, at pag, uh, pag-iisipan muna natin kung anong plano. Oh.
Ano to eh?
Ano gagawin natin? Punta tayo doon sa kubo.
Ano siguro, mas maganda siguro na. Sabi niya si ano daw, si ibalik daw natin yung, yung babae niya.
So ayun mga idol, no.
Ibabalik daw niya.
So ang ang gusto po ng lalaki ay ibabalik daw namin yung babae, yung dalaga, yung si Mimi na nahuli namin para wala, wala na daw mabiktima pa ng mga mga kababaihan.
Hanggang po tayo mga
So magplano muna kami ni Lucky Boy saglit at babalik kami sa kubo kung ano yung decision po namin. So abang-abang lang po sa susunod pa naming mga upload. Pasensya na po kayo kung nainip kayo. So panoorin niyo po mga idol at mag-subscribe kayo para at mag-hit niyo ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa o bukas o sa susunod pa naming mga vlog. So mag magplano muna kami, so abangan niyo po.